Guys, welcome to my channel guys. Kain tayo. Talbos kamote, salad talbos, pritong talong, pritong tuyo. Ayan. Pinalot ko ng ano guys kasi mag ano sila, mangamoy pagka hindi mo balutin. Kain for lunch. Kain ako Ramadan. Sila nagpuasa, ako wala. Yung puasa kayo, daming trabaho. Okay lang magpuasa kung walang trabaho. Sarap ng talbos. Sarap ng bulad guys. Nag-ano, ganyan ako guys kasi may sugat yung kamay. May sugat yung kabilang daliri. Mabigay pag ikaw sa lemon. Gusto ko magkamay. Hindi ako makakamay. Ano magkamay? May sugat. Tamang tayo. Masyadong ma... Masyadong natin matanda ngayon eh.
Kaya, kumain ako. Kasi, pag nandyan yan sa kusina siya, may ginagawa. Di yan mapakali. Kahit kumakain ako, tawag ng tawag. Sa sarap ng ulam ko, baka mawalan ako ng gana. Matigas ang ano, ang tuyo. Sarap ng tuyo. Hindi ng kaibigan ko. Sarap talaga ng salad, guys. Kain ng probinsya. Hmm. Kaya ang sasaing ko. Sarap talaga ng talbos.
Nagsisigaw ang anak. Um, ah, sige, pamalit. Ito ko di ang manghod nga, patawag ko. Ang ang tawag niya manghod na ko. Yaw-yaw siya. Naki, agra? Dakit, dakit. Ha? Yung kalasan. Hirap ng batas, ugali nila dito, guys. Kasi, mga chismosa, mar- sobrang marites. Magka mag, ah, mag, mag-ina lang, sobrang marites. Ibang ibang ano, marites masyado. Pero pag marinig ko sila, marinig ko sila, supuhon ako, yaw-yawan ako, tubangan. Samot yung matanda. Gusto niya, lagi ako nasa harap niya. Yung nag-iisa lang ako dito, tatawag yung anak niya. Magulbol siya. Magulbol siya, wala ko. Takpan ako, ah. Yaw siya, yaw-yaw po na ako. Yaw-yaw po ko.
Oh, marites nga masyado yun. Hirap kung hindi tayo mapasensyahon. Wala. Hindi tayo matyaga. Hirap. Hindi yung nanay sa mata. Ha, kasi naman. Hirap ng buhay sa kadama, katulong. Ang galaw, lagi nang mamadali. Minsan, may ugali din silang hinihipo yung puso nila. Pero manaig talaga yung pagkamarites nila. Hmm. Yung hirap. May tira pa akong tuyo konti. Kainin ko mamaya. Mamayang gabi o bukas. Ubos? Hmm? Ubos yung talong, ubos yung ano, talbos. Call pa. Inuman na natin ng chai. Parang kinain. Hindi rin mahilis.
Bye-bye na guys. Thank you so much. Thanks for watching.